Magandang araw po sa inyong lahat. Paano nga ba alisin ang lansa ng karneng pato? Ipakita po namin sa inyo yung paraan namin or style namin ng pagluto ng karneng pato na hindi malansa, malambot at masarap. Paano po namin yung ginagawa? Tara po, umpisahan na natin to. Nahiwa-hiwa ko na po yung karneng pato. Ang first ano po natin dyan, first tip ko po sa inyo para matanggal ang lansa, ito pong buntot nakita po ninyo. Tatanggalin po natin yan. Yung umbok na po yan, oh. Kasi nandyan din po yung lansa. Makikita po ninyo, makulay yan. Yan, oh. Tanggalin po natin yan. Pero may mga tao na gustong-gusto po yan kasi malasa yan eh. Next tips ko po para matanggal ang lansa ng pato ay huhugasan po natin yan ng Nescafe. Yung pong classic. Yung iba po, pinapakuluan po yan. Kaso pag pinapakuluan po kasi, medyo nagkakaroon ng konting lasa. Ako po, hinuhugasan ko lang ng konti sa kape and then babanlawan ko po yan na ng mga dalawang ulit po na banlaw. Pagkatapos po natin hugasan sa Nescafe, sa kape, ready na po ito para palambutin. Dito po natin lulutuin sa pressure cooker, mga 30 minutes lang po. Ito pa po yung tips ko na pangtanggal lansa. Maglalagay po tayo ng luya, tanglad, at oregano. Pakukuluan po muna natin yan. Konting tubig lang po. Pagkalipas ng 30 minutes, okay na ito mga ka-eyeball. Ayaw natin yan ng super lambot. Napakabango ng amoy niya mga ka-eyeball. Wala ka nang maaamoy na lansa ng pato. Ito na mga ka-eyeball. Bali, paiibasin muna natin yan or pauubusin natin yung sabaw hanggang sa maglabas yung natural niya na mantika. Habang pinapaimpis natin yung sabaw, itong papaya ay ilalagay ko na para maluto na din siya. Naubos na yung kanyang sabaw. Ito ay iset aside na muna natin. Tayo magsasangkutsa na.
Ready na po tayo para magsangkutsa. Unahin ko po itong luya. Kapag naluto na po yung luya, isusunod ko na po itong bawang at sibuyas. Pagsasabayin ko na po yan. Kapag luto na po yung sibuyas, bawang at luya, ibabalik ko na po itong previously na naluto natin na karneng pato. And ready na po ito para sangkutsahin. At this time po, ito ay ating titimplahan na. Maglalagay po ako ng paminta. Estimate nyo lang po kung gaano karami ang gusto nyong ilagay na paminta. Bay leaves po o laurel, yan po ay magbibigay ng karagdagang bango sa ating lutuin. At toyo po, ito na yung magsisilbing pampaalat natin. At maglalagay din po ako dito ng suka. Pagkalagay po natin ng suka, huwag nyo muna pong hahaluin. Hayaan po natin na maluto yung suka. Tinikman ko po, medyo kulang pa sa aking panglasa. Nasa inyo na po yan ha. Adjust nyo na lang po sa naayon sa inyong panlasa. Magdadagdag po ako ng asin. Maglalagay din po ako ng siling haba. Tsaka ilalagay ko na po itong kakanggata. Gata po ito ng dalawang buong niyog. Mga 10 minutes po, luto na po ito. Pagkalipas po ng 10 minutes, luto na po yung gata, luto na rin po yung papaya, and napakabango po at napakasarap po talaga. Tinikman ko po. Ganito lang po ang pagluto ng adobong pato na hindi malansa. Ito na po ang aming adobong pato sa gata na walang lansa. Para po ito sa mga gustong kumain ng pato pero ayaw ng malansa. Yan po yung mga tips namin para sa inyo. Napakasarap po. Malasang malasa pero walang lansa. Ay, malambot po. Pero hindi naman super lambot. Panalong panalo talaga ito, mga ka-idol. Subukan nyo yung ganitong luto. At sure ako, magugustuhan nyo ito. Lalong-lalo na yung mga taong ayaw ng malansang pato. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye!
Bye-bye po.
See you on our next vlog.